First John, ganoon din, yung mga 4 chapters lang, pwede yan. Kuha natin, First Peter, meron na yung mga 5 chapters yan. First Peter ba? 5 chapters of First Peter, 6?
Oh, 5.
O, 5 chapters lang. Okay, nakuha natin? So, yan yung mga ano, yan yung mga libro na ano, kung gusto mo mag-start muna, diyan ka muna start. Nakuha niyo po yung point ko? Okay. So ngayon, when you read the whole letter in one sitting, pagkatapos niyan, then start to begin your BRI. Background of the book. Yan. Okay, start now to study the background of the book. Or pwede rin mag-select ka na ng passage mo, tapos saka ka mag-BRI. Pero yung passage mo, wag mo munang i-exegete. Kasi mauuna talaga yung basic required information, yung BRI, yung sino yung author, sino sinulatan, para at least magkaroon ka ng idea sa background ng libro, paano siya na-form, paano siya naisulat, what is the main reason behind bakit kailangan nila sulatan. Nakukuha niyo po? Okay? Kaya sa Epistle, the best way to preach the book of Epistle is hindi mo siya, ito para sa akin lang, the way I look at it, ha? Kasi sometimes kasi sa atin, every time we preach, pick up lang tayo ng gusto natin. Actually, ang the best way to preach the book of Epistle is series siya. Book by book. Para sa akin, yun yung the best way. Kasi if you will pick up, for example, First Peter, kukuha ka lang doon, you are just trying to interpret something, you're trying to educating them something, portion lang doon sa letter. Nakukuha nyo? Pero kung isi-series natin yan siya sa church, much better. Kasi bakit? Kasi mas naiintindihan ng yung buo kung ano yung gustong sabihin ni God doon sa sulat niya. Nakukuha niyo po yung point? So, pero wala namang masama doon. Wala namang kasalanan doon kung pipili ka. Ang kasalanan lang doon kung mamimiss mo kung ano yung ibig sabihin ng Word of God. So, pwede ka mag-pick up, nasa sayo yan. Pero sa akin, ang advice ko lagi sa mga preachers of the Word, it is better for you to have a series para yung study mo sa background at pagbasa mo ng isang letter na buo, isang trabaho lang. Hindi mo na babalikan kasi ngayon, kung magja-jump ka naman, pagka next Sunday, magja-jump ka doon sa ano, another na naman, babasahin mo naman lahat, background na naman. Di ba? Jump ka naman ulit sa kabila. At least dito, pag mag-start ka sa isang letter, okay, pag binasa mo na siya lahat, isang trabaho lang. Pag nag-BRI ka, isang trabaho lang. Pag nag-stick siya sa passage mo, isang trabaho lang. Pagka next Sunday, ang gusto mo, okay, kasi isi-series mo siya, ini-next step mo siya doon sa may kasunod na passage niya, ang pag-aaralan mo lang, yung passage itself na lang.
Hindi ka na mag-aaral sa libro. At least mali-less yung time mo sa pag-study mo ng salita ng Diyos. Okay, nakuha natin? Yan. So, una, every time you approach a letter, first, read the whole letter in one sitting.
Read.
And then, pagkatapos mong basa, either mag-select ka ng passage mo or start to study the background of the book. Mag-BBRI ka. Okay. So ngayon, for example, nag-BRI ka una, nagkaroon ka ng background ng libro, then you will now select a passage. Okay. Sa pagse-select mo ng passage, anong principle? Ha? Tama kayo ha? Sama tingin sa akin ba? Anong principle sa pag-select ng passage? Okay. So every time you select a passage, kasi nga letter, don't select a passage sa epistle na verse lang. Kasi bakit? Letter yan. Dapat by paragraph. Kaya yung principle ng letter natin, ano sabi doon sa epistle? Always think paragraphs. Kasi for example, merong isang verse, di ba? Isang sentence yan, kung minsan comma, tapos may verse 2, patuloy pa. Ibig sabihin, yung verse 1 tsaka verse 2, konektado yan.
Konektado.
Hindi mo pwedeng putulin yan. At yan tayo nagkakamali. For me to live is Christ and to die is gain. Putol. Wa? Philippians chapter 1 verse 21. Pinutol yun. Pero ang tanong doon, bakit nasabi ni Paul? O meron niya siyang paragraph. Diba? Philippians 4:19. And God will supply all your needs according to His riches in glory. Putol. Meron pala yan siyang paragraph. So, ang naintindihan mo lang is yung portion. Pero hindi mo naintindihan yung kabuuhan. Nakuha? Hello?
Eh.
Okay, sige. So, and then, pag-select mo ng paragraph, kanina, binasa mo lahat, then begin your study sa book. Select ka ng passage, pag-select mo, paragraph, pag-select mo sa paragraph, saka ka mag-begin ng study mo sa paragraph. Ano yung gagawin mo sa study mo? Doon ay tinatawag natin na mag-create ka ng passage question. Communicate to the text. What?
Yes.
Hello?
Amen.
Okay, ngayon, sa pagko-communicate mo sa text, di ba, ilang question yung ibabato mo?
Dami.
Anong madami? Okay, itatawag natin na 5.
<laughs> Walang ink.
Okay, itatawag natin na Okay.
Basa kasi yan, Pastor.
Ito na. Okay, tinatawag natin na ay, nalimutan ko. Slide ko, Jake.
Palitan mo na lang siya ko, Pastor, baka yan siya
Okay, yung tinatawag natin na 5 W's and 1 H, di ba? Ano yung 5 W's and 1 H?
Why?
What, why, when, where.
Where?
Okay? And then yung 1H is how. Ibig sabihin, ito yung mga questions na gagamitin natin to communicate to the text. Ito ha, para at least mas maintindihan natin. Sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, very important, ikaw mismo, or nasa sayo mismo yung ano, nasa sayo mismo yung key. Okay, to understand the passage. Kasi pag ikaw hindi ka nakikipag-communicate sa text, ang text hindi sasagot sa'yo. Hindi rin makikipag-communicate sa iyo yung Word of God. So that's why to communicate to the Word of God, para at least yung Word of God ma-discover mo kung anong ibig sabihin niya, use these six questions. Yung 5 W's and 1 H. Pag meron ka nakitang place, yung question is where, natural. Pag meron ka nakitang in-emphasize na tao, yung question is who. Nakuha? Pag meron ka mga phrases na nakita niya na important, na hindi mo siya basta-basta maintindihan kung i-translate mo lang into our own language, especially mga idioms of speech or figurative or metaphor. So, ang question mo dyan is, what? Di ba? Nakuha nyo? Kung meron kayo nakitang reason, kung meron kayo nakitang means, meron sa sinabi dyan, how. Kung meron kang ano dyan, kung meron kang nakita, kung meron kang napansin dyan,